Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian na tinatawag na Kalangitan, may isang magandang diwata na nagngangalang Diwata Malaya. Siya ay kilala sa kanyang makulay na kasuotan at mahikang nagdudulot ng saya at kulay sa buong kaharian. Isang araw, habang si Diwata Malaya ay naglalakbay sa kagubatan, nakarinig siya ng malungkot na tinig. Sinundan niya ito at natagpuan ang isang batang ulila na umiiyak sa tabi ng ilog. Lumapit si Diwata Malaya at tinanong ang bata, "Bakit ka umiiyak, maliit na kaibigan?" Sumagot ang bata, "Ako po si Lino, nawalan po ako ng mga magulang dahil sa isang malakas na bagyo. Wala na po akong tahanan at wala na rin pong nag-aalaga sa akin." Naantig ang puso ni Diwata Malaya sa kwento ni Lino. "Huwag kang mag-alala, Lino," sabi niya ng may ngiti. "Ako ang bahala sa'yo." Dinala ni Diwata Malaya si Lino sa kanyang tahanan sa kalangitan. Doon, pinakain niya ang bata at binigyan ng bagong damit. Habang nagtatagal, napansin ni Lino ang kakaibang kapangyarihan ni Diwata Malaya na nagdudulot ng iba't ibang kulay sa paligid tuwing siya'y masaya. Isang araw, naisipan ni Lino na tanungin si Diwata Malaya, "Paano po kayo nagiging masaya at nagdadala ng kulay sa kaharian?" Sumagot si Diwata Malaya, "Ang tunay na kaligayahan ay nanggagaling sa pagtulong sa kapwa. Sa bawat ngiti at saya na naidudulot ko sa ibang tao, mas nagiging makulay ang aking mundo." Sa paglipas ng panahon, si Lino ay lumaking masaya at puno ng pag-asa sa ilalim ng pangangalaga ni Diwata Malaya. Naging inspirasyon niya ang diwatang nagpalaki sa kanya at natutunan niyang magbahagi ng saya at kulay sa mga tao sa paligid niya. Isang umaga, matapos ang isang malakas na ulan, bumaba si Diwata Malaya at si Lino sa lupa. Hinawakan ni Diwata Malaya ang kamay ni Lino at sinabi, "Tara, magpakita tayo ng saya at kulay sa buong mundo." Habang naglalakad sila, nagsimula ang isang napakagandang bahaghari na lumitaw sa kalangitan. Ang mga tao sa kaharian ay namangha at natuwa sa kanilang nakita. Nalaman nilang ang bahaghari ay simbolo ng pagmamahalan, pag-asa, at kaligayahan na dala ni Diwata Malaya at Lino. Mula noon, tuwing pagkatapos ng ulan, laging lumilitaw ang makulay na bahaghari bilang paalala sa lahat ng pagmamahal at saya na kanilang naibahagi. Ang alamat ng bahaghari ay naging simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa lahat na kahit sa kabila ng unos, may bagong pag-asa at kaligayahan na darating.